Bea Borres, inilahad ang sakit na pinagdaanan sa buhay. Deserve pa rin bang mabash? Sa guesting ng social media personality na si Bea Borres sa talk show ni Toni Gonzaga na Toni Talks, ay ibinahagi nito ang kanyang naging buhay growing up. Kung pagbabasihan lang ang mga contents at vlogs ni Bea sa ngayon ay mapapasana all ka dahil akala mo ay masaya lamang ito, mapera at walang problema sa buhay. Pero sa kanyang interview ay malalaman mo na hindi pala ganon kadali ang pinagdadaanan niya sa buhay. Marami din ang makaka-relate sa ibang bahagi ng kwento ni Bea. Paano mo i-describe yung life mo noong bata ka? Tanong ni Toni. It was very dysfunctional. Growing up, hindi ako masyado nakaka-feel ng love sa parents ko. They are there to provide for us pero laging may away, laging may kulang, lagi silang wala, sagot naman ni Bea. Your mother was diagnosed? Tanong ulit ni Toni. Meron po siyang bipolar depression. Grabe po siya mag-lash out. As in two different persons. Si mommy kasi at si daddy, mabigat yung kamay. Si mommy, she would lash out na nananakit po talaga siya physically. Like I would go to school na meron akong pasa. Si kuya din po bipolar siya. Ang hirap, 'di ba, Miss Toni? Kuya ko bipolar. Mommy ko bipolar. Buong tapang na sagot ni Bea. Pero noong bata ka, kung babalikan mo yung marriage ng parents mo, happy marriage ba? Sunod na tanong ni Toni. Hindi po happy marriage. Sobrang lagi po silang nag-aaway as in. Sa harap talaga gusto niya na we witness yung galit niya. Eh bata pa lang kami. There was a time pa na kinakaladkad ni Mommy yung other woman ni Daddy sa harap ng kuya ko. Pumunta sila ng bahay ng girl. Sinama niya ang kuya ko kasi gusto niya mawi-witness namin yung ganong eksena. Sagot naman ni Bea. Kaya parang kulang ako sa love kasi yung way ni daddy or ni mommy ng pag-treat sa amin ay pinagsa-shopping kami. Binibigay nila ang material things, dugtog pa niya. So hindi na ma-cure or ma-process yung hurt talaga na pinagdadaanan because the marriage was broken. Alam nyo, lesson din ito sa mga parents and listening to the stories of Gen Z. If you do not heal your pain and traumas, you will pass it to your children. Pag hurt ka, ma-hurt din yung people around you, saad ni Toni. Wala kang maaalala na happy memories? Diretsahang tanong pa ni Toni kay Bea.
Wala po. Actually, if people would ask me, when I was young kung ano ang wish ko, ang sasabihin ko, kahit wala kaming pera basta masaya yung family ko, ani Bea. She was operating from a place of hurt. Yun ang nangyari sa mami mo. Imagine if she was loved properly and so much love was given by the husband, then she can operate from a place of love, saad ni Toni kay Bea. Nakikrave po talaga ako ng pagmamahal. Yung love kasi ni mami sobra, pero yung hurt din niya sobra. So parang ang hirap i-process nun lahat. Sobrang sakit talaga growing up. Malungkot na pagdedetalye ni Bea. Kapag hindi mo na-experience kung ano yung totoong klase ng pagmamahal, you will settle for less when it comes to relationships. So may naging relationship ka ba na you are not treated well? Tanong ni Toni. Lahat po, Miss Toni. Like niloko po ako pero paulit-ulit pa rin akong bumabalik. Tapos ako, nagbabayad ng mga dates, bayad ng bahay ng renta. Bakla po ako kung magmahal, Miss Toni. Pero growing up, hindi naging okay yung relationship ko with my kuya. Kasi he, paano ko ba sasabihin ito? Kinukuhanan niya ako ng video while taking a bath. Wala akong damit. And I think I was thirteen or fourteen that time. He took a video of me and then he sent it to his friends. I accidentally saw it lang kasi I borrowed his cellphone tapos nakita ko sa messenger niya. I was shocked. We confronted him. Napatawad ko na si kuya. Nagte-therapy na siya, pagdedetalye ni Bea. Paano mo na-handle ang pag-pass away ng daddy at mommy mo na magkasunod na year? Ani Toni. Actually, hindi one year eh. Five months lang po yung pagitan. Hindi ko po siya na-handle ng maayos, Miss Toni. Na-hospitalize si daddy tapos next day, si tita ko. Tinawagan ako at sabi niya, Bea, patay na ang daddy mo. Ang sakit kasi I wasn't there kasi it was COVID. Sobrang similar sa nangyari kay mommy kasi that time nasa taping ako. Tapos sabi nila patay na daw po si mommy. Sabi ko ayoko na, hindi ko na kaya. Right in front of me, gumuho po yung mundo ko. May tampo po ako kay God until now, kine-question ko pa rin si God na bakit ganun kailangan pa nilang mawala para mag-grow ako, mag-bloom ako. Why did God allows this? Bakit pati naman si mommy? Bakit, bakit? Di ba ang selfish na ang saya-saya ko ngayon pero wala sila? Pagbabahagi ni Bea. So dati hinahanap mo yung love in your life. Right now, ano ang hinahanap mo? Tanong ni Toni.
Hinahanap ko ngayon is acceptance talaga sa nangyari po talaga sa parents ko. Kasi kahit nangyari na siya two years ago, hindi ko pa rin siya matanggap. Pero I'm slowly getting there. Hindi mo makakalimutan yung pain. You will just learn how to live with it. Ganon ako ngayon. I'm learning to live with the pain. Pero this time, in a way na mag-grow ako, sagot ni Bea. Hinahangaan naman ni Toni ang batang aktres na si Bea. Behind her happiness and smile and upbeat personality, there's a lot of hidden pain and sadness. That's why I admire her so much now. She's so strong. Sharing such deeply personal and painful stories is never easy, especially for someone na so young pa talaga. Yung mga experience niya, no matter how difficult they are to hear, she deserves our compassion and understanding.